Mararanasan na ngayon ng mga taga-barangay Mariposa ang twenty-four oras na serbisyo ng kuryente, matapos na isagawa ng lokal na pamahalaan ng Aroroy at ng Masbate Electric Cooperative o MASELCO ang pagpapailaw sa mga kabahayan sa lugar noong ikadalawamput lima ng Enero, kung saan pinangunahan ni Mayor Arturo Virtucio at ni MASELCO Acting General Manager Engineer Enrico Velgado ang Energization Ceremony sa nasabing barangay. Kabilang ang Mariposa sa dalawamput dalawang benepisyaryong barangay ng Electrification Project ng L G U, na pinondohan at naisakatuparan sa tulong ng MASELCO. Sa Infrastructure Development Program ng Virtucio Administration, naipatupad ang proyekto upang mapalawig ang serbisyo ng kuryente sa buong munisipalidad ng Aroroy, lalong-lalo na sa mga maliliit at malalayong barangay na walang maayos na akses sa elektrisidad. Ayon kay Mayor Virtucio, hangad nila na magkaroon ng maayos na electrification system ang bawat barangay sa kanilang bayan, dahil isa ito anya sa mga pangunahing pangangailangan ng pamayanan, na dapat mabigyan ng prioridad. Dagdag pa ng alkalde na sa pamamagitan ng proyektong ito, matutulungan din na mapaunlad ang kalagayan ng pamumuhay ng mga residenteng naninirahan malayo sa kabihasnan. Samantala, bukod sa electrification project, sa mismong araw din ay nai-turn over sa barangay ang bagong covered court na ipinagawa ng lokal na pamahalaan upang magamit na venue sa kanilang mga sports activities, barangay meetings at seminars, evacuation center at iba pa. Nagsagawa din ng pre-membership seminar ang MASELCO sa lahat ng mga residente ng Mariposa na makakabitan ng linya ng kuryente. Ayon sa kanila, nailibre na ng alkalde ang kontador, installation, pati na ang electrical permit fee sa bawat recipients. Laking pasasalamat naman ng mga taga-Mariposa sa alkalde, lalo na ng kanilang kapitan na si Barangay Captain Charles Guya, sa mga natanggap nilang infrastrukturang proyekto na nagdulot ng kaginhawaan sa bawat pamilya sa kanilang barangay. Kaugnay nito, nakatakda rin na tapusin ng lokal na pamahalaan ng Aroroy at ng MASELCO ngayong taon ang pito pang natitirang barangay na nabiyayaan din ng naturang proyekto.
Palakpakan po natin, Barangay Kabangkalan is now!